Kapatay na yung uncle ko, di ko na rin lang siya maabutan. Siya yung ano talaga, kaya ako nag-ipon ng pamasahe. Second time sana namin magkikita after 50 years.
Maabutan pa sanang buhay ang kanyang tiyuhing may sakit. Ito ang pakay ni Nanay Anita kaya nag-ipon ito ng pera para makauwi sa kanilang probinsya sa Visayas. Pero sa kasamaang palad, tinangay ito ng isang kawatan. Sa kuha ng CCTV sa loob ng kanilang bakery, makikita ang pagpasok ng lalaking ito sa tindahan. Ilang segundo itong nagmasid-masid. Maya-maya nakuha ng lalaki ang bag ni Nanay Anita. Isinuot pa ito at lumabas na parang walang nangyari. Laman ng kanyang shoulder bag ang 15,000 pesos na 3 buwan din niyang pinag-ipunan.
Nung hinahanap ko na yung bag ko, wala. Sabi ko, "God, wag naman yung bag ko." So, tinrace ko yung pinuntahan ko, hanggang banyo, hanggang kusina, wala. Sabi ko, "Lord, wag naman sana yung bag ko. Kasi nandun yung pamasahe ko." Tapos wala. Nung yung realization, wala na talaga, wala na akong bag, wala na akong pera.
Agad nila itong inireport sa mga pulis at humingi rin sila ng tulong sa social media para sa agarang pagkilala at pagkatunton ng suspect. Sa kanilang paghingi ng tulong, napag-alaman nila na marami na rin palang nabiktima ang nasabing suspect.
Pero para lang sigurado kami, pinakita din namin sa kapatid. Siya ba, datoy nga talaga kabsat, wen, kabsat ko. So, kumbaga, ano na kami, sure na kami na siya yun.
Sa tala ng Baguio City Police Office, umabot na sa 26 na kaso ang naitala sa lungsod sa unang quarter ng taon. Pinakamarami rito ay salisi na umabot sa siyam na kaso. Pero mas mababa ito ng 77% kumpara sa 81 kaso na naitala noong nakaraang taon. Payo naman ng Baguio City Police Office, lalo na sa mga establishmento, na tila sila ngayon ang target ng mga kawatan.
Kung sa public places, actually, meron naman tayong mga kapulisan. That's why nung pagkaupo ko pa lang, talaga na, baga, marching order ko is police presence. Unfortunately, kung saan ngayon nangyari mga theft in yung mga private establishments, ano? So if that is a private establishment, ang panawagan lang po natin, they must be vigilant, ano? And of course, they do have to do something also as far as the security concerned. Let's say, for example, magpakabit ng CCTV. And they have to be sure that before leaving the establishment, it's properly padlocked, ano?
Hanggang ngayon, tinutugis pa ng mga pulis ang nasabing suspect. Vanessa Bugtong, RNG News.